Aries, hindi ito basta mensahe lang, ito ang mensaheng matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Ilang araw, marahil ilang linggo mo nang nararamdaman ang kakaibang hatak sa iyong puso na may malaking mangyayari. Paulit-ulit mong nakikita ang mga palatandaan, isang pangalan, isang numero, isang panaginip na inuulit, at sa kaibuturan mo, alam mong may ibig itong sabihin. Sa mga sandaling ito, binubulong ng uniberso ang iyong pangalan, tinatawag ka tungo sa pagbabagong matagal mo nang ipinagdarasal. Huwag mong baliwalain ang sandaling ito. Ang ibubunyag ng mensaheng ito ay maaaring magbago ng iyong landas, ng iyong pag-ibig, at maging ng iyong tadhana mismo. Pakinggan ng mabuti, nagsisimula na ito. Aries, tahimik kang inihahanda ng tadhana para sa sandaling ito. Bawat katahimikan, bawat pagkaantala, at bawat panalangin tila hindi sinagot ay hindi pagtanggi, ito ay ang banal na oras na maingat na inaayon ang iyong landas. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang binulong ng hangin ang iyong pangalan o kumurap ang kandila ng walang dahilan, ibig sabihin ay sinusubukan kang kausapin ng uniberso. Marahil naramdaman mo rin ito, ang marahang hatak sa iyong dibdib, ang tinig na nagsasabing may paparating. Hindi ito pagkakataon lamang. Isa itong pahiwatig. Ngayong gabi, huminga ka ng malalim, sindihan ang iyong puting kandila, at buksan ang iyong puso. Ang mensaheng maririnig mo ay maaaring siyang susi sa mga biyayang matagal mo nang hinihintay. Dahil kapag sa wakas ay sumagot ang uniberso, nagsasalita ito sa wika ng iyong kaluluwa. Emotional Discovery. Aries, nitong mga nakaraang araw, tila hindi mapakali ang iyong espiritu, parang may hinihintay kang hindi mo maipaliwanag. Matagal ka nang matatag, itinatago ang mga tahimik na pag-asa sa likod ng iyong ngiti. May mga gabing nakatitig ka sa kisame, tinatanong kung naaalala pa ba ng uniberso ang iyong pangalan. Bumulong ka ng mga hiling sa mga bituin, nagsindi ng mga kandila sa katahimikan ng gabi, at umaasang maririnig ka ng langit. At kahit nakikita ka ng mundo bilang matapang, alam ng puso mo ang katotohanan, sa likod ng tapang ay isang kaluluwang sabik na maunawaan. Bawat paghinto, bawat katahimikan, bawat mensaheng hindi dumating mula sa tadhana ay hindi sinadya upang wasakin ka. Ito'y upang ihanda ka. Sa paniniwalang Pilipino, kapag nakararamdam ang isang tao ng bigat bago magsimula ang bago, senyales iyon ng paparating na pagbabago. Marahil naramdaman mo rin ito, ang biglang lamig ng hangin, isang panaginip na paulit-ulit, o isang sandaling tumigil ang iyong puso ng walang dahilan. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito'y mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyales mula sa itaas. Aries, ginagabayan ka palagi, kahit noong akala mo'y naliligaw ka. Noong hindi sinagot ang isa mong panalangin, iyon ay dahil inaayos ng uniberso ang mga bituin para sa mas mabuti. Maaaring hindi mo pa ito nakikita, ngunit ang iyong mga ninuno ay matagal nang nagbabantay. Binubulong nila sa iyong kutob ang mga gabay na madalas mong binabalewala. May mga sandaling tumitingin ka sa salamin at tinatanong kung nasa tamang landas ka pa ba.
Ang totoo, bawat sakit, bawat katahimikan, bawat halos na nangyari ay hindi nasayang. Iyon ang nagtanim ng apoy na ngayoy nagliliyab sa iyong diwa. Ang apoy ng Aries, ang iyong tapang, pagtitiyaga, at kalooban, ay tahimik na ginawang lakas ang lahat ng sakit. Naalala mo ba nang may paru-parong lumapag sa iyong bintana? O noong mas maliwanag ang sindi ng kandila matapos kang manalangin? Ang mga sandaling iyon ay sagrado. Mga patunay na nagbabago ang iyong enerhiya mula sa paghihintay tungo sa pagtanggap. Nauunawaan ng kaluluwang Pilipino na kadalasan, dumarating ang mga biyaya sa katahimikan. Kaya nga sabi ng matatanda, kapag tahimik ang paligid, may biyayang paparating. Kapag tila walang nangyayari, iyon ang sandaling abala ang uniberso sa likod ng tabing. At ngayon, Aries, ganoon mismo ang nagaganap. Pakiramdam mo'y hindi ka napapansin, ngunit ang totoo, inihahanda ng uniberso ang isang banal na pagdating, isang mensahe, isang pagkakataon, o isang taong magpapabago ng lahat. Marahil napapansin mong kakaiba ang mga panaginip mo nitong mga gabi, isang pamilyar na mukha, tunog ng alon, o liwanag na puti. Huwag mo itong baliwalain. Ito ay mga enerhiyang mensahe mula sa iyong mas mataas na sarili na nagsasabing may bagay na sa wakas ay umaayon para sa iyo. At gaya ng buwan na humihila sa mga alon, hinihila ka rin ng tadhana patungo sa dapat mong kalagyan. Sa mga ritual ng Pilipino, kapag may malaking biyayang darating, nakakaramdam ang tao ng pagkabalisa, puso na di mapalagay, isip na palaboy, kaluluwang tila may inaasahan. Iyon ay dahil ang mundo espiritual ay unti-unti nang bumubukas. Aries, naroroon ka na sa hangganan yon. Nagbabago na ang enerhiya sa paligid mo. Maaaring bigla kang maging emosyonal o gustuhin mong mapag-isa. Iyon ay ang iyong kaluluwang nililinis ang sarili, naghahanda para tanggapin ang mensaheng paparating na. Kaya ngayong gabi, kapag sinindihan mo ang iyong kandila, gawin ito ng may layunin. Ibulong mo ang iyong pangalan ng tatlong beses. Damhin mong kumikislap ang apoy sa iyong mga mata. Sabihin ng marahan, handa na akong tanggapin ang para sa akin. Dahil ang enerhiyang minsang mabigat ay magiging magaan. Ang katahimikang minsang nakakatakot ay magsasalita ng katotohanan. At ang mahabang paghihintay, ang sakit at pagtitiis, ay sa wakas magbibigay ng kahulugan. Aries, ang mensaheng matagal mo nang inaasam ay nasa paglalakbay na. Dadaan ito sa banal na oras, sa mga panalangin ng iyong mga ninuno, sa enerhiyang pinapadala mo sa bawat tibok ng iyong puso. Huwag kang mawawalan ng pananampalataya. Hindi ka nakalimutan. Inihahanda ka. Ang uniberso ay hindi nagpapaliban, ito'y nag-aayon. At kapag dumating na ito, maintindihan mo kung bakit ito natagalan. Dahil ang nakalaan para sa'yo, Aries, ay hindi lang basta dumarating, bumabalik ito. At lagi nitong natatagpuan ang daan pauwi sa'yo. Spiritual Revelation.
Aries, ikaw ang mandirigma ng mga bituin, matatag, matapang, at walang inuurungan. Ngunit ano ang mangyayari kapag pati apoy ng isang mandirigma ay tila humihina? Kapag kahit buong lakas mo ay hindi na sapat upang kontrolin ang mga bagay na lampas sa iyong abot. Doon mismo kumikilos ang uniberso. Ang pinagdaraanan mo ngayon ay hindi basta pagkakataon lamang, ito ay spiritual recalibration, isang banal na pag-aayos ng iyong enerhiya. Naglalakad ka sa katahimikan na tanging lumilitaw lamang bago ang isang dakilang pagbabago. Sa paniniwalang Pilipino, sagrado ang ganitong katahimikan, tinatawag itong katahimikan bago ang biyaya, ang katahimikan bago dumating ang pagpapala. Tumatahimik ang langit hindi dahil pinababayaan ka, kundi dahil isinusulat muli ang iyong tadhana. Nakikita mo ang mga palatandaan, mga balahibo, barya, paru-paro, panaginip na paulit-ulit, kandilang kumukurap ng bigla. Akala mo'y basta nagkataon, ngunit hindi. Ito ay mga bulong ng iyong mga ninuno, mga ninuno na nanalangin para sa iyo bago ka pa isilang. Pinoprotektahan ka nila sa mga landas na hindi para sa iyo, at marahan kang inihahatid sa kung ano ang tunay na nakalaan sa iyong kaluluwa. Naalala mo ba ang huling pagkakataon na muntik ka nang sumuko? Nang tila gumuho ang lahat, pero may hindi nakikitang puwersang pumigil sa iyo. Iyon ang banal na pakikialam, Aries. Ang uniberso ay hindi hinahayaang bumagsak ang mga pinili nito, hinahayaan ka lamang yumuko upang mas tumatag. May dahilan kung bakit hindi pa nasasagot ang iyong mga panalangin, dahil ang bersyon ng iyong sarili na humiling noon ay hindi na ang parehong taong tatanggap nito ngayon. Ang pagkaantala ay hindi pagtanggi, ito ay banal na proteksyon. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, kapag inihahanda ang kaluluwa para sa dakilang biyaya, lahat ng hindi akma sa kanya ay unti-unting nawawala. Ang mga tao, ugali, pagkakataon, at damdamin na hindi nakasabay ng iyong daloy ay kusa ng lumilisan. Iyon mismo ang nangyayari sa iyo. Nililinis ng uniberso ang iyong paligid upang makapasok ang sagrado. Aries, ang mensaheng hinihintay mo, hindi lang ito mga salita. Isa itong enerhiya. Isa itong alon ng panginginig na naglalakbay sa panahon, ipinadala ng banal upang marating ka sa tamang sandali. Maaaring ito ay isang mensahe mula sa taong mahal mo, isang pagkakataon na tila perpekto, o isang pagtanto na ang lahat ng pinagdaanan mo ay hindi para sirain ka, kundi upang ipakita ang tunay mong lakas. Pumikit ka sandali. Pakinggan ang tibok ng iyong puso. Pansinin kung paano ito umaayon sa ritmo ng iyong paghinga. Iyan ang buhay mismo, ang uniberso na gumagalaw sa loob ng iyong dibdib. Isa kang bahagi ng mas dakilang disenyo, isang banal na habing hinabi ng pananampalataya, pagtitiis, at lihim na biyaya. Mayroong kabanalan sa paraan ng pag-unawa ng kaluluwang Pilipino sa oras. Hindi natin tinitingnan ang pagkaantala bilang parusa, tinitingnan natin ito bilang paghahanda. May tamang oras ang lahat.
At ang oras na yon, Aries, ay papalapit na ng papalapit. Marahil napapanaginipan mo ang isang tao mula sa iyong nakaraan, isang pamilyar na mukha, isang tinig na tumatawag sa iyong pangalan, o isang alaala na biglang bumabalik. Ang mga ito ay energetic echoes, paalala ng uniberso na maaaring bumalik ang mga kwentong di pa tapos kapag handa na ang puso. Ngunit sa pagkakataong ito, iba ka na. Mas matalino. Mas matatag. Mas nakaayon. Maaaring napapansin mo ring kakaiba ang iyong katawan nitong mga araw, biglang paglamig, bahagyang ugong sa tenga, o enerhiyang dumadaloy sa iyong mga kamay. Ito'y mga spiritual activations, paggising ng iyong mas mataas na sarili, iniaangkop sa panginginig ng bagong enerhiya na papasok sa iyong buhay. Aries, ang elemento mo ay apoy, at kapag sinindihan ng uniberso ang apoy na iyon, sinusunog nito ang lahat ng peke at hindi totoo. Ang mga taong lumisan ay hindi pagkawala, kundi mga aral. Ang mga pintuang nagsara ay hindi katapusan, kundi pagliko patungo sa tamang daan. Sa mga ritual ng ating mga ninuno, sagrado ang apoy, tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual na daigdig. Kaya nga halos lahat ng pamahiin ay may kandila upang tumawag ng liwanag, maghanap ng katotohanan, at humingi ng proteksyon. Kaya kapag kumurap ang iyong kandila ngayong gabi, huwag kang matakot. Hindi iyon basta hangin, iyon ay enerhiyang tumutugon sa panginginig ng iyong kaluluwa. Ang hindi nakikita ay nagsasabing, naririnig ka namin. Nandito kami. At kung naririnig mo ang iyong pangalan sa panaginip o paulit-ulit mong nakikita ang mga numerong gaya ng, ituring mo itong kumpirmasyon, iniaayos na ng iyong mga gabay espiritual ang mga piraso ng iyong tadhana. Sinasabi nila, magpatuloy ka, Aries. Malapit ka na. Ang mensaheng hinihintay mo ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig o tagumpay, ito ay tungkol sa pagkakahanay. Paalala ito na hindi ka hiwalay sa banal, ikaw mismo ay bahagi nito. Ang enerhiyang gumagalaw sa mga alon at nagpapatakbo sa mga bituin ay dumadaloy din sa iyo. Sa mga darating na araw, may senyales na lilitaw, isang di mapagkakailang pahiwatig. Maaaring isang tinig, isang mensahe, isang panaginip o isang pagkakataon. Kapag dumating ito, huwag magduda. Sisiguraduhin ng iyong mga ninuno na makikilala mo ito. Ngunit bago iyon mangyari, may isang hiling ang uniberso, linisin ang iyong espasyo. Sindihan ang puting kandila, ilagay ang isang basong tubig sa tabi nito, at ibulong ang iyong buong pangalan ng tatlong beses. Pagkatapos ay sabihin, pinalalaya ko ang lahat ng hindi na para sa aking landas. Gawin ito ng may pananampalataya. Damhin ang kapayapaang kasunod nito. Ang kapayapaang iyon ang iyong kumpirmasyon na malapit na ang mensahe. Aries, ang iyong paglalakbay ay hindi ginawa upang maging madali, ito ay upang gisingin ang iyong lakas. Bawat saradong pinto, bawat panalangin tila walang tugon, bawat gabing walang tulog, lahat iyon ay humuhubog sa iyo upang maging karapat-dapat sa biyayang naghihintay sa likod ng belo. Ngayon, nagbabago na ang hangin.
Paparating na ang iyong oras. Kumakilos na ang mga ninuno. Umaayon na ang uniberso. At kapag dumating na ang mensaheng iyon, sa anyo man ng salita, panaginip o banal na pagkakataon, malalaman mo. Dahil hindi lang nito gagalawin ang iyong isip, kundi aalingawngaw ito sa kaibuturan ng iyong kaluluwa at bubulong. Matagal ka nang naghintay. Ngayon, panahon mo na. Manifestation ampersand Guidance. Aries, ngayon na nag-aalis na ng belo ang uniberso, ang susunod mong hakbang ay hindi ang muling maghintay, kundi ang makipag-ayon. Narinig na ng uniberso ang iyong mga panalangin. Nagsindi na rin ng mga kandila ang iyong mga ninuno sa daigdig na di nakikita, ginagabayan ang bawat yapak mo. Ang susunod na mangyayari ay nakasalalay sa kung paano mo tatanggapin ang enerhiyang ito. Ang manifestation ay hindi tungkol sa pamimilit sa tadhana, ito ay tungkol sa pag-ayon ng iyong panginginig sa enerhiyang gusto mong marating. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayong kapag handa ang loob, kusa nang dumarating ang biyaya. Ang mahabang paghihintay na iyong tiniis ay hindi nasayang, iyon ay banal na paghahanda para sa sandaling ito. Kaya ngayon, Aries, ito ang nais ipagawa sa iyo ng uniberso. Hakbang isa, ang ritual ng paglilinis, pagpapalaya ng lumang enerhiya. Humanap ng tahimik na lugar ngayong gabi, maaaring sa iyong kwarto, sa balkonaheng may simoy ng hangin, o saan mang malaya ang daloy ng hangin. Maghanda ng puting kandila at maliit na mangkok ng tubig na may asin. Ang asin ay naglilinis. Ang tubig ay sumisipsip ng enerhiya. Ang apoy ay nagbabago ng lahat. Habang sinisindihan mo ang kandila, isipin mong ang apoy nito ay apoy ng iyong kalooban, matatag, maliwanag, muling nabubuhay. Bulongin ng marahan. Pinalalaya ko ang lahat ng bigat, lahat ng pagkaantala, at lahat ng enerhiyang hindi na akin. Isawsaw ng bahagya ang dulo ng iyong mga daliri sa tubig asin at hayaang tumulo ang ilang patak malapit sa kandila. Ang simpleng kilos na ito ay sumisimbolo sa paglilinis, pag-alis ng lumang enerhiya upang bigyang daan ang bago. Maaaring makaramdam ka ng biglang simoy ng hangin o kumurap ang apoy ng kandila. Huwag kang matakot. Iyon ay tanda na kinikilala ng mundo espiritual ang iyong layunin. Tumutugon ang uniberso sa kalinawan, hindi sa kalituhan. At ngayong gabi, malinaw ang iyong kaluluwa. Hakbang dalawa, ang ritual ng Aries Manifestation, pagtanggap ng mensahe. Umupo ng tahimik at ilagay ang mga kamay sa iyong dibdib. Huminga ng malalim. Damhin ang tibok ng puso, mabagal, matatag, iyan ang ritmo ng iyong buhay na umaayon sa uniberso. Sa pamahiing Pilipino, pinaniniwalaang kapag inuulit mo ang iyong buong pangalan ng tatlong beses habang nananalangin, mas lumalakas ang koneksyon mo sa banal na enerhiya. Gawin mo ito ngayon.
Ibulong ng tatlong ulit ang iyong buong pangalan, pagkatapos ay sabihin, "Handa na akong tanggapin ang mensaheng para sa akin." Isalarawan ang isang gintong liwanag na bumabalot sa iyo, mainit, protektado, mapayapa. Hayaan mong lumawak ang liwanag na iyon, abutin ang iyong tahanan, umabot sa langit. Iyon ang iyong espiritual na hudyat, senyas sa uniberso na handa ka na. Manatiling tahimik sa ilang sandali. Makinig. Maaaring marinig mo ang mahinang ihip ng hangin, ang kaluskos, o isang bulong. Pansinin. Minsan hindi sa mga salita dumarating ang sagot, kundi sa pakiramdam, isang panginginig, isang pagkakaalam na walang paliwanag. Aries, nagsasalita ang iyong mga ninuno sa pamamagitan ng mga sensasyon, hindi lohika. Kapag nanginig ang iyong balat o gumaan ang dibdib mo, iyon ay tugon ng hindi nakikita, naririnig ka namin. Hakbang tatlo, ang alay ng pasasalamat, pasasalamat sa langit di. Ang pinakamakapangyarihang manifestation ay hindi galing sa paghingi, kundi sa pasasalamat. Sabi ng mga matatanda, ang taong marunong magpasalamat, laging pinagpapala. Kumuha ng tatlong maliit na barya, anumang halaga, at ilagay sa tabi ng iyong kandila. Sumisimbolo ito ng kasaganaan, katatagan, at banal na pagtutumbas. Sabihin ng taimtim, "Sa bawat biyayang aking natanggap, nagpapasalamat ako. Sa bawat aral na aking natutunan, nagbibigay ako ng kapayapaan. Sa bawat pagkaantala, nagbibigay ako ng pagtitiwala." Iwan ang mga barya magdamag. Kinaumagahan, ilagay ito sa iyong pitaka o maliit na supot at dalhin ng pitong araw. Mapapansin mo, sa loob ng mga araw na iyon, lilitaw ang mga palatandaan, isang mensahe, isang pagkakataon, isang pangalang muling babanggitin. Lahat ng ito ay kumpirmasyon na gumagalaw na ang iyong manifestation. Hakbang apat, ang pang-araw-araw na pagsasanay ng pag-ayon. Mula ngayon, Aries, panatilihin bukas at balanse ang iyong enerhiya. Tuwing umaga, bago mo tingnan ang iyong telepono o makipag-usap kaninuman, huminga ng tatlong beses ng malalim. Sa bawat hinga, sabihin sa iyong isip, "Ako ay liwanag. Ako ay ginagabayan. Ako ay handa." Gawin ito araw-araw sa loob ng pitong araw. Ang bilang na pito, ayon sa mistisismong Pilipino, ay sagisag ng banal na siklo, pagtatapos ng paghihintay at simula ng pagtanggap. Mapapansin mo ang mga pagbabago, mas malinaw na panaginip, mas kalmado ang damdamin, mas matalas ang kutob. Iyon ay mga tanda na ang iyong panginginig ay umaayon na sa iyong tadhana. Hakbang lima, ang kandila ng pagpapatuloy, liwanag ng pagpapatuloy. Itabi ang puting kandilang iyon malapit sa iyong bintana o maliit na altar. Tuwing Biyernes ng gabi, sindihan itong muli at sabihin, "Ang para sa akin ay laging makakabalik sa akin." Ang panalangin ito ay nag-ugat sa tiwala. Tinatanggal nito ang takot, pagdududa, at labis na pag-isip, mga hadlang sa tunay na manifestation.
Kapag mataas ang sindi ng kandila, ibig sabihin mabilis na naglalakbay ang iyong mensahe sa mga espiritual na daigdig. Kapag kalmado at pantay ang apoy, ibig sabihin payapa ang enerhiya at gumagalaw ayon sa banal na oras. Alinman sa dalawa, buhay ang koneksyon mo. Ang espiritual na kahulugan sa likod ng mensahe. Aries, ito ay higit pa sa isang reading, ito ay paggising. Ang mensaheng hinihintay mo ay maaaring dumating sa hindi inaasahang paraan, isang text, isang panaginip, o isang bulong ng puso. Ngunit ang tunay na mensahe ay ito, hindi ka kailanman nag-iisa sa iyong paglalakbay. Nakipaglaban na ang iyong mga ninuno sa mga digmaang hindi mo kailangang harapin, upang ang kaluluwa mo ay maranasan ang kapayapaan. Inayos na ng uniberso ang mga landas na sana'y makasakit sa iyo. Maging ang mga pagkaantala ay anyo ng banal na proteksyon. At ngayon, habang muling bumubukas ang iyong espiritu, bumabalot sa iyo ang enerhiya ng manifestation, tulad ng banayad na ulan, tahimik ngunit makapangyarihan, dinidiligan ang bawat sulok ng iyong tadhana. Kapag muling sumilip ang pagdududa, bumalik sa kandila. Kapag bumigat ang damdamin, bumalik sa apoy. Kapag naligaw, ibulong muli ang iyong pangalan at sabihin, "Tiwala ako sa takbo ng aking buhay." Dahil ito na ang iyong panahon ng pagtanggap. Ang mensaheng matagal mong hinihintay, papalapit na ito, dumaraan sa oras, panalangin, at layunin. At sa sandaling maramdaman mo ito, Aries, malalaman mong totoo. Dahil hindi lang nito gagalawin ang iyong isipan, kundi aangkinin nito ang iyong puso at bubulong sa iyong kaluluwa. Tama na ang paghihintay. Panahon mo na ngayon. Aries, huminga ka ng malalim. Damdamin mo ang katahimikan na bumabalot sa iyo ngayon. Ganito ang pakiramdam ng pagkakahanay, hindi kaguluhan, hindi pagkalito, kundi payapang pag-unawa. Naglakad ka sa mga unos na maaaring nakapagpabagsak sa iba, ngunit narito ka pa rin, nagliliyab, naniniwala, at patuloy na nagiging mas matatag. Ang mensaheng matagal mo nang hinihintay ay hindi kailanman lumayo. Nasa loob mo na ito, bumubulong sa mga palatandaang matagal mo nang napapansin, ang liwanag ng kandila, ang ihip ng hangin, ang mga panaginip, ang biglang kabog ng dibdib. Bawat sandali ng paghihintay ay hindi nasayang, iyon ay banal na paghahanda. Sa karunungang Pilipino, laging sinasabi, ang biyaya dumarating sa mga pusong marunong maghintay. Ang mga pagpapala ay dumarating sa mga taong marunong maghintay ng may pananampalataya. At ikaw, Aries, ay ganap na natutunan yon sa sakit, sa panalangin, at sa tiwala. Narinig ng uniberso ang bawat salitang hindi mo nasabi. Ang bawat luhang pinunasan mo ng tahimik sa gabi ay nagdala ng panginginig, isang panalanging umabot sa mas mataas na mundo. At nakinig ang langit. Ang iyong mga ninuno, ang ninuno na minsang nanalangin sa ilalim ng parehong buwan, ay hindi kailanman lumayo. Nililinis nila ang mga daan, iniaalis ang mga hadlang, at ibinubulong ang kanilang gabay sa bawat pagkaantala. Ngayon, nagbago na ang enerhiya.
Nababasag na ang katahimikan. Ang mensaheng para sa iyo ay paparating na, hindi lang sa mga salita, kundi sa mga pagkakataon, sa mga tao, at sa mga senyas na magpapatunay na nakaayon ka na sa iyong tadhana. Maaaring makatanggap ka ng tawag na hindi inaasahan. Maaaring may magsabi ng isang bagay na pamilyar na pamilyar sa iyong puso. O marahil, sa iyong pagtulog, mauulit ang isang panaginip, ngunit sa pagkakataong ito, mauunawaan mo na ang ibig nitong sabihin. Tandaan mo ito, Aries, hindi lahat ng bagay ay kailangang maipaliwanag ng lohika. Minsan, kumikilos ang tadhana sa mga bulong, at ang mga pagpapala ay dumarating sa anyo ng mga pagtatapos. Iyon ang pinakadakilang lakas ng kaluluwang Pilipino, ang pananampalatayang nananatili kahit walang kasiguruhan. Kaya bago matapos ang pagbabasang ito, sindihan mong muli ang iyong kandila ngayong gabi. Pagmasdan ang apoy. Hayaan mong ipaalala nito ang iyong diwa, matatag, hindi natitinag, buhay. Bulongin ng marahan. Tiwala ako sa takbo ng aking buhay. Handa na akong tanggapin ang para sa akin. Ako ay ginagabayan. Ako ay protektado. Ako ay minamahal. Pagkatapos, ipikit ang iyong mga mata at hayaang dumaloy ang kapayapaan sa iyong puso. Dahil sa mismong sandaling ito, may sagradong nangyayari sa likod ng lahat. Dinadala ng hangin ang iyong pangalan, umaayon ang mga bituin, at nagagalak ang iyong mga ninuno. Ito ang iyong sandali ng pagbabago, Aries. Tapos na ang mahabang panahon ng paghihintay. Nagsisimula na ang panahon ng pagtanggap. At kapag dumating na ang mensaheng iyon, sa pamamagitan man ng isang tao, isang panaginip o isang banal na senyas, ngumiti ka at sabihin, "Handa na talaga ako simula pa noon." Sapagkat ang tadhana ay hindi dumarating kapag pinipilit mo ito. Dumarating ito kapag handa na ang iyong kaluluwa na yakapin ito. At ngayon, minamahal na Aries, handa ka na.